Ano yan? Meron na naman bang yumaman sa P C S O? Bakit nyo ginagawang tanga ang buong Pilipinas?
Rendon Labador, kinalampag ang P C S O dahil sa edited na litrato ng Lotto winner. Binengga ng bonggang-bongga ng social media personality na si Rendon Labador ang Philippine Charity Sweepstakes Office or P C S O. Galit na galit na naman ang motivational speaker sa issue ngayon ng P C S O dahil sa trending at viral na litrato ng pagtanggap ng isang lotto winner ng kanyang premyo kamakailan. Isang babaeng bettor mula sa San Jose del Monte, Bulacan ang nagtungo umano sa tanggapan ng P C S O upang kubrahin ang napanalunan niyang forty-three million pesos para sa Lotto six forty-two na nadraw noong December twenty-eight, two thousand twenty-three. Ang winning combination na napanalunan ng bettor ay eighteen, thirty-four, one, eleven, twenty-eight, four. Sa isang litrato na makikita sa Facebook page ng P C S O, isang housewife raw from Bulacan ang nanalo sa naturang Lotto prize. Kuha ang photo sa mismong main office ng ahensya sa Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Ang nakasaad na caption sa naturang post ng P C S O, the lucky winner shared that she placed the bet since the number twenty-eight often represents a car and thirty-four a house. She disclosed that she plans to invest her winnings in business, buy a new home, and deposit the rest into her two children's savings account. Maraming nag-congratulate sa winning bettor pero may nakapansin nga sa kakaibang itsura niya sa litrato. Feeling nila, edited ang photo. Isa nga sa kumwestiyon dito ay si Rendon Labador. Ipinost niya sa Facebook ang screenshot at nilagyan ng caption na P C S O, niloloko ninyo ang taong bayan. Philippine Charity Sweepstakes Office, mga siraulo kayong lahat na nandyan. Gumawa rin siya ng video hinggil sa issue at nanawagan sa mga senador at kongresista. Caption nito, P C S O, ginagawa ba ninyo kaming mga tanga? Saan napunta ang forty-three plus million? Hashtag, Boses ng Bayan. Philippine Charity Sweepstakes Office. Narito ang kanyang buong pahayag.
Naglabas ang P C S O ng edited winner ng forty-three million. Ano yan? Meron na naman bang yumaman sa P C S O? Bakit nyo ginagawang tanga ang buong Pilipinas? Nananawagan po ako dyan sa mga senador, sa mga kongresistang walang ginagawa. Sana pakitignan po ang P C S O dahil mukhang ginagawa na nilang negosyo ang taong bayan. Ginagawa na tayong tanga eh. Saan napunta po P C S O ang forty-three million? Bakit kayo naglalabas ng pekeng picture, edited picture ng winner? Ano ang intensyon ninyo?